Ay, naku po yan. Magandang araw sa inyo mga kainags. Ano kung nasaan man kayo ngayong araw na to. O sige, pakibukas. Oh, buksan muna natin. Kagaling lang namin ni Mahal na Reyna sa grocery. At karugtong lang to ng vlog natin kahapon. Yan, ako yung mga basura na dito na nakuha na. Grabe ang init ngayon, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mainit pa rin hanggang ngayon mga kainags, ano? Alas 5:30 na ng hapon ngayon. Mainit pa rin. Hanggang ano yan, hanggang alas 8 ng gabi mamaya. Ha, feel na feel ko talaga yung, ano, yung init sa aking mga balat. So nakahubad ako ngayon. Pasensya na kayo mga kainags, ano? Baka hindi kayo sanay na nakahubad ako. Eh, pagbigyan nyo na ako, pagbigyan nyo na kami. Sana maintindihan nyo dahil alam nyo naman ang summer dito, ganitong panahon dito sa Canada ay maikli lang. Kaya kung nakikita nyo man na madalas akong nakahubad, eh pagpasensyahan nyo na dahil ganito talaga kami rito. Ini-enjoy ang matinding sikat ng araw. Yan, so ilang buwan lang yan. Sabi ko nga sa mga previous vlog ko, ilang buwan lang yan.
Dapat hugasan to, yung bago.
Baho na, no? Nangangamoy na kasi mga kainags. Eh, dapat hugasan na namin yun, no? Kasi syempre pagka summer, alam nyo naman, nabubulok yung mga ano, nagkakatas. Kaya dapat hugasan. Yan. Oh, grabe. Init. Gusto kong mabilad sa araw yung katawan ko, yung balat ko mga kainags. Oh. 2 buwan lang itong gantong init na to. August, mainit pa rin. September, mix na yan. Medyo mix na, pero medyo mainit pa rin. Pero unlike ngayon, hindi katulad ngayon, talaga namang grabe ang init, napakasarap. Gusto ko talagang ma-enjoy. So narinig na naman ng mga aso ko yung aking <laughs> boses, ano. Yan, palabasin muna natin. Ay hindi, pasok muna natin may ano. Pasok muna natin yung ating pinamili.
Pasok mo dito muna.
O, pasok muna namin dito sa ano. Init, no?
Ay, namamatay yung halaman.
Grabe. Oh my God. Ah, so ito na yung pinamili natin kanina. <laughs> Tambak, ano. Yan, mukhang marami lang kasi malalaki sila. Yan.
Ay, ang aking short. Grabing bigat eh. Tinanggap mo naman yung
Yo. Ang bihira.
Ikaw na dito.
Ha? O sige, ako nang bahala dyan sa, ano, sa mga mabibigat. Ako nang bahala dyan. Pag paliba, ano muna sa akin, yung paubaya mo na sa akin yung Mahal na Reyna. Yan. So yung mga tubig na yan, ako rin ang bibit-bit niyan mga kainags, ano, tsaka to. At syempre hindi kaya ni Mahal na Reyna yan. Kaya naman, kaya lang syempre, meron siyang inaasahang malakas. At gwapo. Yun. <laughs> Ama, ano? Ah, tara. Ah, meron pa rito mga ano, turuan mo kayo maliliit, magagang. Yan, pasensya na kayo mga kainags ha. Panay ang tawa ko eh. <laughs> Yan, masaya lang tayo. Ah! Oh my God. Ano, pinagpapawisan ka naman, ano? Ah, init. Lapag muna natin dito yung mga pinamili natin. At naku po, Panginoon. Yan.
Ah, init. Tapos mamaya, tatambay tayo dito mamaya sa backyard mga kainags, ano. Maya-maya ng konti na pagka ano na yung medyo malamig-lamig na yung panahon. O, di ba? Tapos si Mahal na Reyna mamaya ay magluluto raw na makakain natin. Ako, Panginoon, yun ang pinakamasarap din na parte, yung magluluto si Mahal na Reyna na makakain, ano? Ah. O, bilis. At anong bilis eh? Tulungan mo ako doon. Meron pa rin maliliit.
Ikaw na eh.
Ha? Ako na? O, sige. Diyan ka na muna. Magpahinga ka na muna dyan, ma. <laughs> Yan. So, malapit na tayong matapos. Ay, nako, meron pa pala rito. Ito oil. Electric pan ng aso. Electric pan ng aso, ma. Oh. Pakidala, ma. Electric pan ng aso. Ah, yeah. Electric pan talaga ng aso, no? Aso tsaka tao yan, mga kainags. Pero usually, more on aso ang gagamit niyan. Kasi yung kami ni Mahal na Reyna, doon kami natutulog sa basement. Sa basement kasi pag ganitong summer, mainit, malamig sa basement, mga kainags. Kaya doon kami natutulog pag summer. Ayun, yung aso natin. Dali na natin itong mga pinamili natin. Ah, init. <laughs> Uhu, sarap. Dito tayo. Hello! Hello, baby girl. How are you? How are you? Aray, aray, aray. Huwag mong kalmutin. Hello. Si Sayo nagtatae. Huwag ka nang magdala ng ano, ng mga pinapakain mo sa kanya, ano, mga Oo, eh, hindi siguro hiyang si Sayon doon sa ano, yung mga karne, mga kainags, ano. Pinag-grocery kasi natin yung mga aso natin ng mga karne, mga beef. Tapos nilalaga na natin ngayon. Eh si Sayon basa, tubig yung kanyang, yun, tubig yung kanyang dinudumi pag napapansin namin kumakain siya ng mga ano, mga beef. Yan. Iba talaga pag dog food na lang yung mga dry food. Pero si Saya naman, minsan nag-ano rin pag nasobrahan siguro sa pagkain ng mga ano, no, yung mga beef. Parang pinakulo ang tubig to sa tindi ng sikat ng araw. Naku po, mainit nga. Palitan natin. Dali lang mga kainags, ha. Tingnan natin kasi mainit din minsan to pag may hose, nasa hose eh. Ah, mainit. Grabe init. Mainit. <laughs> Parang init oh. Parang pinakulo ang tubig. Pwede ka na magkape rito oh, sa init. Ano lang natin. Yan, lagyan natin dito. Yan, medyo malamig na. Hugasan ko lang. Yan. Alright. Oh, mga aso. Tubig oh, malamig. Yan. Grabe. Ah. Yan, ayos. <laughs> Kailangan ko ng sombrero, grabe. Or baka kailangan ko naman magsuot ng sombrero kasi para mabawasan yung tindi ng sikat ng araw. Kasi sabi nila dapat to magsombrero ako dahil 2 araw daw na matindi <laughs> yung nakalabas, pambira. <laughs> Ah, corny, no? Ah, kainis. <laughs> Ah, bihira. Ano? Anong ginagawa mo dyan? Huwag ka mag-alala, may pasalubong ka. Tulungan mo kaya ako magbuhat, ha? Tulungan mo kaya magbuhat. May pasalubong ka dyan, huwag kayong mag-alala. Ah, inom tayo tubig. Grabe init.
Wag na wag natin kakalimutan ng tubig mga kainags, ano, pag ganito katindi ang init ng sikat ng araw.
Ayan na!
Ah. Sarap. Pero nag-enjoy tayo sa init ng araw mga kainags. Tara, meron pa mga natira doon. Tanggalin muna natin. Ah, tanggalin. Buhatin pala muna natin. O, yung tubig. Sige, masusunod. Mahal na reyna. Yung tubig. Ah. Pero ini-enjoy ko yan. Ang tagal nating hinintay ang araw na yan mga kainags. Ang tagal nating hinintay ang init ng araw na yan. I-enjoy talaga natin yan. Ah, ang ganda ng mga bulaklak oh. Gusto nila yung init eh, no? Ito yung kulitis oh. Kulitis yan. Pag papalakihin nga natin yan para magulay natin. Ginugulay yan eh. Ay, kamatis to. Yan, ang ganda ng bulaklak, no? Grabe. Tara. Oh. Konti na lang. Ito na lang.
Paano to?
Yan, tapos si Mahal na Reyna, ina-assemble niya na tong electric pan ng mga aso natin, ano. Yung nabili natin sa Costco. Yan. Oh, meron na kayong electric pan. Saya.
Teka, i-assemble pa yung ilalim nito.
Assemble natin. Yan, yan. Ito yun, assemble natin.
Hindi ko alam.
Kaya mo yan.
Ikaw na. Oh, may tornilyo yan eh.
Bira naman, oh. Ha?
Ito yata, ito sa loob.
Tornilyo.
Ito yata sa loob. Ano to?
Kala ko kailangan mo tornilyo. May tornilyo sa ulo eh.
Ah, remote pala to.
Kaya remote yan. Ah, hindi kaaway ito sayo na. Baka awayin nyo to. Electric pan nyo to. Yeah. <laughs> Electric pan. Huh. Kaya kailangan talaga ng mga aso ng electric pan mga kainags dahil para rin silang ino-oven dito kahit na nakabukas yung mga bintana natin, mainit talaga. Ramdam. Kita nyo naman, pirang pinapawisan ng ulo ko, inuun. Yung bunbunan ko, no, shiny, no? Ano yan, may mga pawis-pawis kahit yung balat ko mga kainags. Para ako na sa Pilipinas. Grabe. Kasing init na ng Pilipinas, ano? Or baka mas mainit ngayon sa Pilipinas kasi syempre summer, di ba? Ah, ano sayan? Teka, babasahin muna ni Mahal na Reyna yung instruction. Ay, ipapasok mo na lahat ng ano-ano. Ng mga ano doon. Oh, lapag mo muna dyan.
Hindi pa ba pinapasok?
Hindi pa, dali lang. Tinawag mo ako eh.
Tinawag kita, tinawag.
Ha? Tinawag mo ako. Bira oh. Pasok muna natin doon. Ay mga aso, dyan kayo, dyan muna kayo. Ayan mga aso natin. Tapos yung mga aso natin mga kainags, napapansin ko, no. Madalas sila ritong humiga. Kasi malamig yata rito. Lalo't natatakpan itong ano nito. Ang ginagawa ko, tsaka ng panganay na prinsesa, binabasa namin to ng tubig para matanggal yung init. Init ng araw. Para yung mga aso natin, diyan sila dadapa. Gustong gusto nila yan eh. Malamig kasi. Hugasan ko muna to mga kainags at may amoy. Ah, hello Saya. How's my Saya? Yan.
Tapos syempre yung mga langaw, mga mosquito, mga lamok, syempre mga kainags eh, alam ko culture yan eh, no? Cultured. Kusang nabubuhay ang pag summer dahil doon sa mga nabubulok na pagkain. Kaya mga katapusan ng July, mga first week ng August, marami ng lamok niyan at mas marami ng langaw din. Yan, pasintabi sa kumakain, ano? Yan, hugasan ko lang to para mabawasan yung amoy. Mga aso natin, ito na naman, no? Kala nila naman, kaaway na naman nila to. Lagi nilang inaaway itong ano eh, mga container ng basura. Tapos pagka naglo-lawn mower tayo, galit na galit sila. Pati yung snow blower, galit na galit din yung mga aso natin. Tahol lang tahol. Eh yun pala mga kainags, no, ayaw pala nila yung naririnig yung lawn mower dahil 7 times daw ng pandinig nila kaysa pandinig ng tao. Kaya galit na galit sila pag maingay. Ito, basahin natin to. Kasi dito tumatambay yung mga aso natin. Gusto nila rito malamig eh. Ayan, basahin natin para matanggal yung mga init kanina. Ayan. Ayos. Okay na yan. Ayun nga pala, yung mga baguhan sa Canada, no? Yung may mga bagong kotse pa lang sa Canada. Double check nyo lagi kung nakasarado yung mga pintuan nyo, yung mga pintuan ng sasakyan nyo, double check nyo lang dahil nako, maraming kaso rito na nagugulat na lang sila yung mga may-ari ng sasakyan. Naiwanan nilang bukas yung kanilang sasakyan. Eh, may mga humahalungkay-halungkay. Yan, may mga dadaan sa kalye, may mga dadaan sa backyard. May magagano, no? Itatry nila kung bukas. Pag nalaman nilang bukas, hahalungkatin yan. Maghahanap sila ng pwede nilang manakaw. Kaya make sure nakalock. Nakalock ang inyong sasakyan. Yan. Although, kahit na naman nakalock yan, minsan magagaling yung iba, binubuksan talaga. Pero syempre, iba na rin yung nakalock talaga siya kaysa sa hindi nakalock na mas madaling mapasok, di ba? Yan, alam naman natin, pagka ganitong summer, naglalabasan yan sila, mga kainags, ano? Naglalabasan yan sila. Yan, tsaka pag pumasok sa backyard natin yan, di ba pumasok dito sa backyard natin, nako eh, hindi natin pwedeng saktan yung mga yan. Pwede nating sitahin, sigawan, or tumawag tayo ng pulis. Pero kung sasaktan natin sila, sa bandang huli, kahit na tayo ang may-ari ng properties na pinasukan nila or nag-trespassing sila, tayo pa rin ang mananagot sa batas, mga kainags. Ano? Ibang klase ang batas dito sa Canada, doon sa mga hindi nakakaalam. Kaya ingat lang tayo, syempre, ingat lang. Make sure lahat ng pintuan sa bahay nakasarado. Tingnan natin yung on. Ano, pagana mo na? Aba, asan? Ay, ayun, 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 ayun. Gumagana na.
Kaso hindi, nakapaling, hindi ko alam kung paano.
Ano kapaling?
Ah, ano, lamig. May aircon, mayroon na kayong electric fan. Ah! Ah, dito, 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 dito. Ito electric fan, oh. Oh, electric fan. Lamig, no? Ano, lamig, ano? Oh, naku, yung buntot, eh, lamig, ano? Nakatapat ka agad sa electric fan, ah. Tapat kayo rito. Uhaw na.
Pag gusto mong paikutin, pwede rin paikutin.
Paikutin? Ayos, ayos. Paano ba paikutin? Eh, paikutin mo na. Paano ba?
Ikot yan.
Galing, ah. Umiikot na, oh.
Tapos ito, pag gusto mo ng mas malakas.
Ay, paikutin mo na lang. Para ano.
Ganyan.
Hindi, wag dito masyado tapat.
Kaso ito.
Yan, yan, i-adjust mo. Yan. O, kita niyo yung aso, mga kainags. Uhaw na uhaw, no?
Nasa 5 na yata ito.
No? Uhaw na uhaw sa init ng panahon. Kaya mayat maya din ang palit ko ng ano eh, ng tubig.
Ah, pwede mo palang i-ano kung anong temperature gusto mo.
Ayan pala, meron ba adjustment? Asan ba?
Oo, 20, kung gusto mo 20, ano lang siya.
Ito, aircon. Ito, pwede ba to? Pindutin mo ito, ano ba to?
Hindi mo.
Nabasa mo ba yung ano? Nabasa mo ba yung instruction?
Oo. Hindi ito. Kung gusto mo nung kung ilan temp yung gusto mong init.
Ano? Ay, ito. Nabasa mo ba yung instruction?
Kunyari, gusto mo ng... Oo naman.
Ah, naintindihan mo yun? English yun?
Eh, bakit?
<laughs> Joke lang.
Ito na ano.
<laughs> Ah, ano? Ano? Lamig no? Ha? Lamig ano? Naku, yung mga tubig nyo, pambihira. Pupunasan ko muna yan, mga kainags, ano?
Swerte, ang aso ito ah.
Oh, syempre naman. Yan, pinupunasan ko lang yung ano.
Ay! No! Sayon! Sayon, no?
Pinupunasan ko lang yung pinagbagsakan ng tubig ng ano nila. Uminom sila. Yan, nandito tayo sa basement ngayon, mga kainags. Ano? Nako, dito sa basement, dito, nako, malamig. Kaya pagka ganito mainit ang panahon, mainit sa taas, sa salas natin sa taas, bumababa kami dito, mga kainags, ano. Dito kasi cool na cool, relax na relax. Lalo na dito sa ano natin, ano. Yan, dito sa sala natin. Mas malamig dyan pagka, alam mo, manood tayong TV. Yan. Tsaka dito kami natutulog sa ano, ni Mahal na Reyna. Pagka ganito kainit ang panahon, yan, dito na. Dito muna ako, bumaba muna ako rito kasi kailangan kong ano, baka ano, bawas-bawas ano tayo, heat. Yan, iwas heat stroke. Kumbaga. Tapos sa maya-maya na lang tayo ng konti aakyat pagka medyo naramdaman na natin na parang malamig-lamig na. Grabe, tindi na sikat ng araw. Pero nag-enjoy tayo, sabi ko ilang beses ko na sinabi, nag-enjoy tayo talaga sikat ng araw, ano. Tsaka sa init, heat. Ha, buti na lang may basement tayo. Pampatanggal ng ano, sakit sa ulo ng init. And ito nga pala yung binili kong ano, no, yung hindi ko pa na-install yan, no. Patungan ano ng sapatos. Paano ba to? I-install ko muna. Ayan. Ayan. Mahaba-haba ito eh. Alright.
Ayan. Oh. Last. Alright. Siguro nabili ko to 1 month na. Bago tayo pumunta yata ng Mexico. Hindi ko pa rin na-install, no? Yan, no? Ayos na, no? Oh my God! Ah! Ganda tingnan mga kainags, ano? Ah, lamig dito. Grabe, sobra. Whew. Ayan, oh. Ganda na tingnan, ano? So, sapatos ko, yan, oh. Nike. Nako! Bumaba ka na naman. Ha? Ikaw, bumaba ka na naman, ha? Yan, ayusin ko rin yan mga kainags, ano? Ito, papalitan ko to, tatanggalin ko tong ano ng hagdanan natin. Ito hindi ko natapos to eh. Nung hindi pa ako nagba-vlog, sabi ko eh, minor na lang naman yan eh. Tatapusin ko na lang sa susunod. Inabot na ng halos sa 4 na taon, mga kainags, ano, hindi ko pa rin nasimulang tapusin. Hindi nasimulang tapusin, ano. Hindi pa rin natapos. Ano, saya? Ano, ha? Yan. So, maglalaan ako ng ilang araw para yung stair natin dito sa basement papuntang taas, maayos ko. Yan yung bago natin project ngayon, mga kainags, ano. Yan, baka kung sakaling mawala ako ng ilang araw sa pagbablog, eh alam nyo na ang dahilan. Yan. Kailangan tapusin ko yan. Habang summer, alam nyo naman, pagka ganitong summer, yan yung time na marami tayong project sa bahay. Kulang pa yung sapatos ko. Pangarap ko mapuno to, no? Yan, oh, doon sa mga gustong magbigay ng sapatos, mag-donate ng sapatos, message nyo lang ako sa Messenger. Mabilis akong sumagot. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang, mga kainags, joke lang. Ah, yan. Ay, by the way, yung nga pala, shoutout nga pala kay Sir RC Almarbes, no? Itong sapatos na to, binigay niya sa akin to, size 12. Yan. Ating subscriber sa Dan Vegan, Edmonton, Canada, Alberta. Ayan, oh, binigay sa akin last year. Isa sa mga paborito kong sinusuot to, kung napapansin nyo. Lagi kong sinusuot yan. Ito, parang collection ko kasi nga, merong memory sa akin to. Ano? Memory. Ayan, old school na sapatos. Naikwento ko na ano yung memory. Memory niyan. Kasi yan, sapatos ng tatay ko dati na pinaglumaan niya na sinusuot ko. Tapos ngayon, lumabas uli. Lumabas uli yung style na ganito. At ito ay nabili ko dahil sa katas ng ating pag-i-endorse. Yan, dito tayo sa may hagdanan mga kainags. Ano ito? Tatanggalin ko to. Papalitan ko ng vinyl planks. Ayan o. Nagtipid kasi ako nung nakaraan eh. Dati kasi nung inaayos ko to, nung hindi pa ako nagbablog, medyo nagkasabay-sabay kasi. Kaya dumating yung time na parang nagtipid ako. Eh, yun ang hirap pagka nagtitipid eh, no? Dapat talaga wag magtipid. Di baling mahal, basta quality. Yung hindi ka na paulit-ulit, basta sigurado. So, syempre, uulit-ulit ako ngayon. Pero this time, I will make sure na itong gagawin natin, yan, hanggang dito yan, hanggang doon mga kainags, ano. Pero to, hindi ko na papalitan yan. Yan na yun eh. Ito lang. Kasi ano lang to eh. Manipis lang to, yung dinidikitan lang. Tawag doon, yung manipis na... Basta manipis lang siya.
Parang linoleum, parang ganun. Parang linoleum, parang ganun. Ganun lang siya. Tara, init dito. Dito pa lang pag akyat ko. Oh, ramdam ko na init dito mga kainags. Ano? Pero pag bumaba ka ng konti, yan medyo malamig. <laughs> Malamig dito, pero pag bumaba ka na dun sa basement natin, pag bumaba ka na dito, ayos na. Pero pag dito, wow, rito pa, oh, ramdam mo na agad yung init dito. Grabe, oh. Tara.
Di ba
Oh, ayan, oh. Nakahuli tayo mga kainags, oh. Kuri-kuryente pa.
init dito? Dapat lagyan talaga ng ano eh.
Musok-usok pa, oh. Oh, ayos. One down.
Lagyan mo ng pangkurtina. Init.
Ah, yung ano, blind. Nasira na kasi, may blinds kasi kami rito sa kortina.
Kurtina na lang. Lagyan mo ng ano.
Yan yung langaw.
Tanggalin mo init.
Init, mainit talaga. Ito. Ayan, oh. Nakawala pa. Ano? Ba't nandiyan kayo? Yan. <laughs> So yung dalawang aso natin nandun sa may lili mga kainags, ano? Yan, kakabasa ko lang ng tubig dito kanina. Gustong gusto nila dyan, malamig. Ano? Ha? Nagre-relax kayong dalawa dyan, ano? Ha? Nagre-relax. Yan. Hayaan muna natin sila dyan. Mas malamig dito kaysa doon. Mas maayos dito kaysa doon sa loob ng bahay. <laughs> Laking tulong talaga nitong puno na to, ano? Ano? Malamig dito, ano? Binasa ko ng tubig to kanina, ha? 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 Ikaw, may muta ka pa, ha? Enjoy kayong dalawa dyan, ha? Diyan lang muna, enjoy, ha? Enjoy. Yan. Nagluto pa si Mahal na Reyna, mga kainags. Oh. Giniling na parang minudo to. Oh, ayan, oh. Sarap. Tinitira ko yung luto ni Mahal na Reyna, mga kainags. Ano? Kasi gagala namin yung dalawang aso. Sarap. Gagala namin. Si Saya, yung maliit, kay Mahal na Reyna. Si Sayon, yung malaking aso, sa akin. Yan, ayun si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? At pinapasyal niya si Saya. Si Sayon, nako eh, hinahatak talaga ako. Sandali, sandali. Sandali, sandali. Sandali. Behave, behave. Yan. <laughs> Behave si Saya sa'yo, ah. <laughs> Ha?
Nasa na? Dito ka. Uy!
Ay, mahirap pagsabayin itong dalawang to eh.
Grabe naman to eh.
O sige, mauna ka na, mauna ka na. Ikot lang tayo, ikot. Halika na, halika na. Ano, ayos ka pa dyan, Mahal na Reyna? <laughs> Hilahin ka talaga niyan.
Hihila akong tayo eh. Oh, no, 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 ha?
Yan. So ikot lang namin dito yung dalawang aso mga kainags, ano.
Sige lang.
<laughs> Ano, ayos ka lang dyan. <laughs>
Hinihita ako.
Inihila ni...
Ang bilis oh, kung ano yung ano, bilis din ng
Ha? Nako, ay mabibilis talaga tong mga to, ah.
behave Ako una.
Ako hinihila rin eh. Ha. Ayan oh, ha.
Saan tayo?
Dito tayo.
Saan tayo?
Ha. <laughs> Ma, parang tayo yung napagod ah. Parang yung aso ang ano.
Hindi ako napagod.
<laughs> Ay, hindi ka napagod. Ako napagod ako kay Sayon, grabe.
Behave tayo.
Parang ano eh. Parang ako yung hinihila, ano, parang ako yung <laughs> ang bihira. Parang yung aso pala ang nagdadala sa akin. Sa halip na ako yung nagdadala sa aso. Ano? Ha? Ang bihira si Sayon, ha? Ito, behave daw to eh. Oh, tintindi ng hingal, ano? Si Sayon kasi talagang hinahabol si Saya. Eh, hindi naman namin pwedeng pagdikitin dahil nagbubuhol-buhol ang mga tali. Baka kami dalawa ni Mahal na Reyna magbuhol-buhol. Yan, pero konting ano pa, konting training pa siguro sa mga aso natin na to. Ano? Ha? Ha? Sayon? Ma. <laughs> Splado ah. Yan, so yung sprinkle natin ilagay ko na mga kainags. Oh. Para naman sa mga lawn grass natin, kawawa naman. Sobrang dry. Ha?
Grabe yung laway niya.
Ganun talaga eh. Init eh. Mainit. Tapos pa yung lakad niya kanina talagang power mga kainags. Ano, puwersa talaga eh. Puwersa eh. Kasi kung hindi ko naman pipigilan, ako naman ang madadala. <laughs> Sasadsad naman ako. Nakakaselos naman to ma. Nakakaselos naman. Yung mga aso lahat nakadikit sa'yo. Sa akin isa wala.
Ano saya?
Ang bihira no.
Saya? Ano?
Lahat nandun sa ano ni Mahal na Reyna, oh, nasa ilalim ng upuan niya eh, no? Sa akin dito walang pumupunta oh. <laughs> Bihira mga aso to ah. Mahal na mahal talaga si Mahal na Reyna, no? Hindi kasi mahal na mahal din na rin ni Mahal na Reyna yung mga aso natin, ano? Spoiled na spoiled sa kanya yan. Grabe. Saya, halika rito. Come here, dito. Aba, yun naman pala eh. Yun naman pala tinawag ko. Andito lapit si Saya, eh, ano? Ano? Ay, ang gandang batang yan, ano? Sige, balik ka na doon kay Mama. Balik ka na doon kay Mama Perly. Sige na.
Saya kami na dito.
Ah, balik ka na doon.
Ano? Saya?
Yan. Doon ka na, balik ka na.
Saya?
Yeah. <laughs>